Dali. Ayaw mag-hi. <laughs> Yan lang yung mga kausap ko dito. Wala kasi akong kasama. Oh. Matapos ko lang po magpaligo ng mga aso. Titingnan ko po kung hapon na ba na sila kumain.
Ayan guys, nasa YouTube na ako. Kikita niyo yun, YouTube po yun, ha?
Hi, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito ako ngayon dahil boring, wala akong magawa.
Please like, subscribe my channel, YouTube.
So yun, video-video na lang. Ito na yung kasama ko. Ito yung mga kasama ko. Ayan. Ayan o.
Ayan, no?
Uy, mag-hi ka nga. Mag-hi ka. Sige, tutulugin mo lang ako. Ayan, tutulugin lang pati ito. Mag-hi ka. Dali. Ayaw mag-hi.
Support my channel on YouTube, please.
<laughs> Yan lang yung mga kausap ko dito. Wala kasi akong kasama.
Thank you, like and share. And follow, subscribes.
Matapos ko lang po magpaligo ng mga aso.
Thank you po.
Titingnan ko po kung hapon na ba sila kumain. Kanina pa to eh. Kanina pa kumakain.
Ayan po yung kasama ko kanina. Ayan o.
Ayan po. Medyo basa pa.
Ayan.
Ayan yung maliit.
Pinapanood ko yung YouTube ko.
Ayan yung ito. Ayan. Tapos ko lang po magpaligo ng mga aso. So ayun. Kalilinis pa lang. May tae na naman. Sorry po sa kumakain. Ayan. Ayan po sila. Bagong linis po yung ano nila. Kasi kanina sobrang dumi po. Ayan.
Ayan, no?
Kaway, kaway kayo. Kaway, kaway, dali.
Katapos lang yung kanina maglinis.
Sige, kaway.
Ayan, then pinapanood ko na.
Sabay-sabay lang yung kanino.
Oh, diba?
Ayan. Mga maingay yan guys. Ayan yung isa. Kaway, dali. Say hi. Ayan.
So yun guys, like and share and follow na po my page sa YouTube.
So, wala kasi akong magawa. Kaya yun.
Nagsisimula pa lang tayo.
Linis.
Thank you for supporting.
Boring.
God bless po.
Sige lang.
Panoorin po natin yan.
Halika dito, pasok. Sarado na natin guys. Kasi takot yung mga aso sa papapala. Sarado na natin. Nakita nyo na po. Ito naman po yung dalawang ibon. Ayan.
<laughs>
Parrot.
Hindi pa yan parot. Nakalimutan ko pala, kala ko parot yun. Hindi pala parot.
<clears throat> Masyadong tahimik, kaya yung YouTube na lang kapag ingay natin dito. Yung mga aso. Ayan. Aray ko po. Muntik ako madulas.
<laughs> Madulas ako dyan pero hindi halata na nadulas.
<laughs> Balik na naman tayo sa baba.
May pumutok pa naman, tapos sabay nadulas. <laughs>
Talaga pag walang mga ginagawa.
Ayan, pinapanood ko yung YouTube ko na lang.
Sigurado tahimik.
Ako na lang yung number 1 na manonood gamit yung TV ni Ate Lee.
Ayan, yung pusa. Nagtago na.
Ayan.
Say hi. Say hi, dali. Natakot na. Maybe.
<laughs> Tumitingin yung pusa eh. Kala ko may ibang pusa na dala. Ano lang naman yun.
So, minsan pag wala, ano, natutulog na ako pag walang ginagawa.
Walang ginagawa, tulog na lang.
Or di kaya, ano,
So yan guys.
pero hindi rin ako makatulog.
<laughs>
Tingnan ako sa labas.
Hanggang dyan lang din natin papanoorin, hindi natin tatapusin. So yan, maraming salamat po.
Kasi lang ako sa labas.
Sana po panoorin niyo po yung YouTube channel ko po.
Kasi ng TV.
I mean yung post sa YouTube.
Yun.
Please subscribe po my YouTube channel.
Ay, salamat guys.
And my Facebook page po, Marcos Mark Anthony Hernandez.
So, yung anak, kaya yung pusa, nagpapalambing na naman, no?
Thank you very much po.
Lumapit sa akin.
Bye-bye.
Gusto magpalambing.
<laughs> God bless po. Bye. Love you.
Gusto magpalambing. Aray ko, nangagat ka.